Papatawag niyo yung hearing, makatutulong yun para ma-identify sino yung mga government uh, officials or personnel na dapat na masibak sa trabaho.
Yes, yan po ang pinaka iimbestigahan at aalamin ah, ng ah, committee hearing na bunga ng pag-raise ko ng question of privilege ah, at yung manifestation kong iyon ay nirefer sa Senate Committee on Justice and Human Rights. So nakasulat na ang chair nito na si Minority Leader Koko Pimentel ah, sa Majority Leader na siya ay magbubuo ng isang subcommittee ng Committee on Justice na ako po yung uh, i-assign niya na ma- manguna dyan para imbestigahan lahat ng mga issue, lalong-lalo na yung tanong na iyan, paano at bakit at sino ang mga kasabwat o pabaya sa pagtakas ni Alice ah, Guo.
Mhm. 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 Ma'am, kailan yung hearing at sino yung mga ipapatawag po ninyo?
Ah, magkakaroon na po ng hearing sa susunod na linggo, araw ng umaga ng Martes, ah, August uh, twenty-seven.
Mhm. twenty-seven?
So Martes, <clears throat> August twenty-seven sa umaga at kinukumpleto na namin ngayon yung mga resource persons, lahat ng naging laman ng mga balita ah, these past couple of days upang mag-shed ng light mula sa panig ng mga abogado at iba pang ah, named persons dito sa pagtakas ni Guo Huaping sa Pilipinas.
Mhm.
Mukhang matapang talaga, first of all, si Guo Huaping at yung mga kasama niya. Ang lakas ng loob, lumabas dito, pumunta sa ganito at ganyang bansa, reportedly, at least yung isa bumalik daw dito ayon daw sa kanyang ah, abogado. So hindi mahihina ang mga loob. At kung ganon, kung mayroong mga kasabwat sila sa loob ng anumang Philippine government agency natin, malakas din ang loob. So kailangan ipakita na no one is above the law. Nino man sa aming nagtatrabaho sa gobyerno, kahit alingmang ahensya sa gobyerno, bound by laws, not just to follow but to uphold the law. At kapag lumabas sa investigasyon namin ah, na meron sa kanila na nagpabaya at worse, naging kasabwat, hindi kami mangingiming i-communicate yan very, very strongly sa executive at sa publiko rin.